Hello, hello, good evening, good evening mga ka-big time, no? Sayang, no, sa congrats na lang day sa STL. Okay, 3 p.m. result STL, dito man ni, But, ni Butua to ang 424, no? Okay, so, STL ko taba to. So, congratulations na lang sa mga nisabay sa STL. Okay, 442, daog tarambol. Pero, recapping dito, no, sa result ganina. Na 2 p.m. result, 653. Okay, sayang, 653 all souls day yan. Ah uh, ko anday no. Ah uh, so ah ko na sa sense og Juan Souls. Okay, sense at Souls day. Um, sa 653. So 5 PM gibalik yun nila no. Okay, gibalik ang result, sayang. No 524. So ari ta banat sa coding guys no. Mga boss. Okay, sa coding ta no. Banatin na ninyo coding 278 og 761 basin mag on the spot karon 9 PM. Ayon yung baliwalaan, no, ha? ah, ang coding. So, karon 9 p.m. na tayo pahabol 9 p.m. So, good luck no. Munta mo daog ta eh. So, mao atong 9 p.m. ayaw mo kalimot sa pag-register sa online ha. STL. O, pwede na mo mataya sa online guys no. O, para mudaog mo daog mo. dali ra kayo. Gcas to Gcas na ang payment ana. Okay. So, register na mo da sa online STL. So, mao ni ang 9 p.m. Okay mga ka, big time, mauna ito 9pm karo no? Uh, best triple na best triple triple 1 o triple 4 and triple 2 o triple 8 ay mo mo kapensan sa mga triple karon basin mo buto ang mga triple ha yan na VIP number 145 115 o 522 target rumble Okay so mauna na ito ang VIP 4.9pm draw So, good luck mga ka-big time. Sana manalo po kayo at sortin. Please like and share. Then, follow na lang kayo para updated kayo palagi. So, good luck po and God bless.